Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business. Ako po si Leonel97 Vlog. So, binabati ko po yung lahat ng ating mga subscribers ngayon dahil thanks God dahil nakapag-vlog na po tayo araw-araw. Salamat sa Diyos dahil hindi na po tayo nagiging masyadong busy. So, eto mayroon po tayong pag-uusapan ngayon tungkol dun sa mga factory defect. Totoo pala yung factory defects guys. So, eto ay nakatanggap po tayo ng Ginebra San Miguel. So, isusum ko sa inyo guys yung ating factory defects. So, yan. Eto, kung anong dapat natin gawin kapag nakatanggap tayo ng factory defect. So, ayan ang ating factory defect. Ayan. May butas po siya. Ayan, yan. Ayan, natulo po siya. So, ayan guys, yung ating natanggap na factory defects dito sa ating Ginebra San Miguel. So, ayan, isusum natin yan banda ito to. Oh. Meron naman siyang seal. Meron naman siya shield kaso hindi siya masyadong nasilan. So ito yung ating i-discuss ngayon. So dun sa mga nakaranas guys, yung mga ganito mga factory defects, kahit ano man yung mga items dyan, ano ba dapat natin gagawin? So magpapanik ba tayo? Ito kasi ay binalik sa akin ng customers guys. Yung binigay ko to, hindi ko napansin na may factory defects pala. Binalik niya po sa akin. So ang nangyayari, napahiya ako ng konti, so nagbigay na lang ako ng isang pansit canton pampalubag ng loob sa kanya doon sa ipinalit kong gin para hindi naman sa sumama ng konti yung kanyang loob. So at kahit alam niya na wala tayong kasalanan, nagbigay pa rin ako ng isang pirasong pansit canton para maalis naman yung kanyang ano, kasi medyo malayo yung pinanggalingan guys. Paano nga ba nagkakaroon ng factory defects? Eh ilang QC na yung dumaan pag after ng production doon sa kanilang production, eh napakadami na po ng checking. Doon sa mga QCs, doon sa production, doon sa logistic ay nakakailang beses na po na-check yung ganitong factory defect guys. So dati ganun din naman ako, nagtrabaho rin naman ako sa factory guys. Meron talagang nakakalusot na mga hindi naman sinasadya kasi kung tinitignan mo naman parang totoo naman. May mga sensor nito ng machine para ma-check pero nakaligtas pa rin guys. So eto, pag sinauli ito ng ating mga customers ay kailangan mo na lang talaga itong palitan. So ayun po talaga yung wala na po talagang remedyo yun guys pagka pinalitan na po yun. So ayun nga po ang dapat natin gawin. Alam nyo ba ngayon ang Ginebra San Miguel ay mayroon po silang tinatawag na promo. Promo ba yun o pakulo? Mayroon silang nakakalagay dito na nakasulat 10 pesos, 5 pesos, 50 pesos, up to 1 million pesos guys. Yung pwede mong panalunan. Nandito sa kanyang seal.
Nung isang <laughs> araw, pumunta sa akin yung aking customers. Bumili siya ng, inipon niya yung mga seal. Sabi niya sa akin, kung nagpapalit daw ako ng seal, 50 pesos, 20 pesos, at saka 5 pesos yung ano. Sabi ko, hindi naman sinabi sa akin ng ahente ko na pwede kong palitan yung premyo nung you win 5 pesos, ganun kasi nakalagay dito sa seal. Wala po sinabi anong instruction ng ating ahente na pwede tayong palitan yung nakasulat dito. Di natin alam kung paano natin kasi i-claim yung ganong premyo. May minsan 1 million nga nakikita natin sa Facebook, 1 million nakalagay dito sa ano ng Ginebra San Miguel dito guys, yung sa seal niya. So ang daming bumili dito sa bahay. Tapos gusto nilang papalitan, bakit ayaw ko daw palitan, eh dito nila binili. Pero sabi ko nga naman sa kanila, walang instruction na magpapalit o isa sa uli yung kanyang seal dito sa amin. So magantay pa tayo ng update kung paano i-claim yung tinatawag na premyo dito sa seal. So ayun nga, dahil super mabenta dito sa ating tindahan yung ating mga gin bilog, 4 kantos, ay nag-iingat po tayo ngayon dahil nakatanggap po tayo ng factory defect dito sa kanyang tawag nito, yung takip. Hindi ko alam ngayon kung paano ko ito isasauli, kung kanino ko isasauli o doon sa mismong ahente o mismong planta. Kasi factory defect ito, maaari silang magbayad sa atin ng danyos. <laughs> Kung mangarap tayo, baka magkapera pa tayo dito guys kapag sinauli natin doon sa kanila. So ayun yung ating <laughs> naglalaro sa isipin natin. Pero siguro wala naman to kasi factory defect nga to. So ayun, kahit sa mga ibang ano natin, mga paninda natin, mga dilata, minsan yung sito. Alam nyo ba yung sito guys? Saan yung sito natin? Wala tayong paninda sito, nasa chiller. Yung sito, isa na naman na aking customers nang nagsauli. Yung sa loob ng sito ay marami siyang latak-latak, pero nakasilda man yun. Maraming latak doon sa loob. Ang sabi sa akin, sinauli, bakit daw ganun yung natawag natin yung sito, ang daming latak. Tinignan ko yung isang tray, puro latak nga talaga yung laman. So, ang duda ako dito, mukhang binura yung expiration date, tapos nilagyan ng panibagong expiration. So, parang naglapse na yon, kaya nagbuo-buo, parang nag-jelly jelly dun sa loob ng sito. So, isa pa yung ating loob ng Chuckie. Alam nyo ba yung Chuckie?
Nakasealed, walang butas siya. Pero nung shinake ng bata, ganun, buo-buo yung chocolate dun sa loob. Kahit i-shake mo siya, binuksan namin ay buo-buo. So may mga factory defects guys na natatanggap po natin. So pwede naman siyang kainin. Kaso nga lang, di natin alam kung ano na siya dun sa loob. Kagaya nito, open. Open siya, wala na siya yung... Pero may amoy naman pa lang siya na amoy gin. Kaso nga lang, wala na siguro siyang, hindi na siya tatalab siguro. So kagaya din yung mga kape, yung mga Nescafe natin. Ito po ay tumitigas, ay normal lang po yun. Hindi po siya factory defect. Kapag tumitigas yung kape, ay talagang normal lang po yun. So pero pag nga mga ganitong dilata, minsan yung dilata, dalawa lang ang laman, minsan isa lang, minsan naman yung iba ay siksik na siksik yung sardinas doon sa loob. So ayun po yung mga ibang nangyayari sa factory defect. Minsan din yung mga noodles, mga ganito, walang ano doon sa loob, walang seasoning sa loob. So nakakagulat kasi ang dami ng dinaanan na QC, mga tao, bakit nakakalampas pa yung mga factory defects. So ayun nga po yung ating pinag-uusapan ngayon. Huwag po kayong magpanik, huwag po kayong mag-alala kapag nakatanggap kayo ng ganong items, i-report nyo lang po doon sa inyong ahente ay siguradong papalitan din yan. So ayun po yung advice natin. Kung si customers ay nagalit na binalik yung items, bigyan nyo na lang po siya ng pampalubag loob, o kung baga para makuha nyo ulit yung kanyang loob, o bigyan nyo na lang isang pakonsuelo ba, isang biscuit, isang noodles, o eto bibigyan mo na lang to isang itlog, dagdag pulutan. Kagaya sa akin ay binigyan ko siya ng isang noodles na pansit canton. So hindi na siya nagalit, hindi na siya yung nagpakita ng negative emotion. So ganun na po talaga yung ating gagawin para naman hindi maagalit si customers at hindi pumunta doon sa ibang tindahan. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan, mga OFW na na-inspired sa atin, lalo-lalo na sa mga nasa ibang bansa dyan sa Saudi Arabia, yung mga gusto mag for good. Ang dami po nagko-comment sa atin sa mga previous videos natin, nagtatanong kung kailangan pa daw ang permit. So ito yung sa permit, ay kapag malaki na ganito ay kailangan mo talaga ng permit guys. Ka 3 months, 3 months okay lang yan, 4 months okay lang yan na wala pa kayong permit. Habang tinatrial nyo pa lang yung business nyo ay okay lang po yun. Pero kapag umabot na ng isang taon, kailangan nyo na itong i-register. So thank you, thank you very much sa iyong panonood. Yun lang po ang ating latest update. Kailangan po tayong suriin mabuti yung ating mga paninda kasi may mga factory defects na dumadating sa atin. May mga reject, kung mga reject na dumarating po sa atin. So thank you, thank you very much sa inyong panonood guys.